Ayan mga ideas, a good day. Ito na yung part two ng ating video sa Honda Click one two five na version three na kakabitan natin ng mini driving light. Ito yung kanyang mini driving light. Sa hindi pa nakakita sa part one video natin, ay yung pag-remove natin ng front cover. Ito yung video, i-flash ko sa screen. Ayan, meron siyang apat na wire. Yung isa dito, yung kulay pula, hindi na natin gagamitin. Yung yellow at white na low and high lang. Ito yung kanyang domino switch sa kanyang low at high. At gagamit rin tayo ng relay. Ayan, sa-, sabihin ko sa inyo mamaya kung saan natin i-connect. Ayan, hihinangan natin para solid yung kanyang contact. Ayan, gagamit rin tayo ng fuse at yung mga wires. Ito yung kanyang mga wires, automotive wires. Ayan, umpisa na natin. Buksan natin muna sa battery. Ayan, nabuksan na natin dito sa kanyang battery. Tanggalin lang natin ito at yung cover dito sa battery. Ayan, meron niya mga guide dyan sa mga fuse niya. Ayan. So, tingnan nyo lang dito. So, bali tanggalin ko muna itong kanyang battery. Kasi pagapang natin sa loob yung negative at positive na i-connect natin dito. Ayan. At maglagay din tayo ng fuse mamaya. Ayan mga ideas, pinagapang na natin yung kanyang wires. Lagyan natin ng fuse, ten ampere or fifteen ampere. Ayan. Bago natin i-connect sa battery, dapat dadaan muna sa fuse. At ito yung ating negative na terminal. Ayan. At pinagapang natin. Ayan. Ito yung ating negative at positive. Tapos natin malagay yung negative at positive sa linya papuntang battery. Ito nating relay na gagamitin natin. Ayan. Pagkatapos mga kaidiyas, yung itong dalawang number thirty dito sa ating relay, pagsamahin natin at i-connect natin doon mamaya sa positive ng battery, battery yung merong fuse. Bago sa pupunta sa battery, dadaan muna sa fuse itong dalawang number thirty. So pagsamahin nyo lang itong dalawa at i-connect nyo doon sa positive line papuntang battery. At pagkatapos naman mga kaidiyas, itong dalawang eighty-five dito sa ating relay, pagsamahin natin at i-connect naman natin sa negative line papuntang battery. Itong dalawang eighty-five, i-connect at i-connect natin sa negative ng ating battery. Ayan, kung makikita nyo dito, yung dalawang number thirty, pinagsama ko, ayan. At i-connect natin ito sa positive line ng ating battery. At yung sa, uh, negative naman natin, uh, pinagsama natin itong wire na to, ayan, yung dalawang eighty-five, ayan, pinagsama natin at i-connect naman natin mamaya sa linya ng battery, yung negative at yung isa papunta sa ating auxiliary light, yung sa ating mini driving light. Ayan.
Dalawa yung kanyang wire, papuntang battery at sa ating mini driving light. Dito rin mga ideas, yung sa trigger ng ating relay dito sa dalawang eighty-six, ilagay natin ito sa low at high mamaya sa ating domino switch. Ah, kahit magkabaliktad o wala yung problema, i-connect natin doon kasi doon yung ating E C C accessories wire para matrigger itong ating relay. So sa lalabas na sa pag matrigger ng negative at positive, lalabas na sa eighty-seven. So ipakita ko sa inyo mamaya kung paano natin install. Ito na mga ideas, yung sa domino switch natin, ang yung common ng domino switch, connect natin sa accessories wire, either sa black or brown ng accessories wire ng click. At dito mga ideas, yung kanyang low at high, yung brown at black, connect natin sa dalawang eighty-six kanina para matrigger yung ating relay. Ayan. Ay, yung common niya, yung kulay blue na wire, connect natin sa black or brown ng accessories wire ng click. Pag matrigger na yan mga ideas, itong dalawang wire na to, yung dalawang eighty-seven ng relay, uh, connect na natin ito sa low at high ng ating mini driving light. Ito number eighty-five ng relay ng negative, connect lang natin sa mini driving light ng negative niya sa kulay black, at yung white, yellow, connect natin yung dalawang eighty-seven dyan. Itong red, wala na ito kasi low at high lang na yellow at white. So ngayon mga ideas, itry na natin ito kung gagana na siya. Ayan, iset ko lang ito mamaya yung kanyang orasan, pero hindi ko na ipakita. Ayan, try na natin dito sa ating domino switch. Ayan. So depende na sa inyo kung ang low nyo white or yellow. So depende na. At sa posisyon ng kanyang mini driving light kung paano natin lagay mamaya sa kanyang bracket. So ayan, umilaw na sa mga ideas.
Sige, hello, hello,
Uh, goods na ito.
Okay, balik talon na lang wire.
Umilaw na. Kasi ito yung position niya mamaya sa kanyang crash guard.
Pero.
Ayan. Ayan mga ideas, natapos na natin i-install at i-organize na natin itong kanyang mga wires at ibalik na natin yung kanyang front headlight assembly niya. Ayan, ibalik na natin yon. At ikakabit rin natin yung kanyang crash guard mamaya. Ayan, siguro hindi ko lang mapakita kung paano natin kabit yan. Ayan, shoutout nga pala sa kaibigan natin. Ayan, i-align ko pamaya yung kanyang rim. Ayan, pagkatapos natin mabalik itong kanyang front assembly cover ng kanyang headlight, uh, itry na natin mamaya. So, i-fast forward lang natin dito banda para hindi masyadong haba yung ating video.
Ayan mga Diaz, natapos na nating installan itong version three na Honda Click. Ayan, hindi ko na pinakita kung paano natin kinabit yan sa kanyang crash guard kasi meron akong iniba dyan kanina kasi sa version two siguro itong kanyang uh, crash guard na nabili. So ayan, uh, okay nito at i-repaint na ito sa sunod. So ngayon, uh, itatry na natin yung ating in-install na mini driving light. Ayan. So ayan yung, bali ang high niya na dito ay yellow. Kasi mga ideas, ay iba yung position niya doon sa kanyang mini driving light. Yung dito. Ayan. So depende na sa inyo kung yellow ang low nyo or high. So ayan. Goods na. At malakas yung kanyang ilaw. Bali yung sa full blast niya, yung white at yellow hindi na natin kinabit. Yung sa low at high lang na yellow at white. So ayan, hindi sa bumangga sa ating tapolodo. So ayan mga ideas, siguro hanggang dito na ating video. Kung hindi nyo pa napanood yung part one, paano natin baklasin yung front headlight cover, uh, ilagay ko lang sa end screen at pwede nyo yung tingnan. So ayan, hanggang dito na ating video. Peace out.